Good eves, mga idol. Pasensya na po kayo at hindi ko pa napatuloy yung pagpa-vlog ko at kakauwi ko lang sa bahay din. Nagdi-day off ako at may nakapagsabi sa akin na tumawag na si kuya ay nakita daw nila doon sa tabing kalsada, kawawa na daw. At babalik pa ako doon at hanapin ko siya at kamustahin at siya ay tutulungan ko po. Salamat sa mga suporta sa akin, idol, sa pagtutulong ko sa mga nahihirapan at nangangailangan. At maraming maraming salamat sa inyo. Ay sa mga subscriber ko, salamat. At sa mga follower ko dyan. Sana matulungan po natin siya pag mahanap ko po siya yun, idol, at tapusin ko yung mission ko doon sa kanya sa pagtutulong. Bigyan natin ng halaga yung tao na nangangailangan. Sana suportaan niyo po ako sa nangangailangan ng tao na baguhin natin, pagbigyan, bigyan natin ng magandang kinabukasan, pag-asa ng tao na nangangailangan at nahihirapan. Pag-uwi ko po, idol, ay hanapin ko na naman po din si kuya. Ay may tumawag sa akin na may nakakita daw sa kanya, doon daw, kawawa daw, namulot ng mga kalakal. Itong pagpa-vlog ko, mga idol, ang priority ko talaga, tutulungan ko yung nahihirapan ng tao, yung nasa mga tabing kalsada, yung hirap sa walang matutuluyan, walang matutulugan, yun lang po yung tutulungan ko.
Kasi baka pohon maayos ating buhay ng tao at makapagbigyan natin sila ng trabaho, kung ano ba yung trabaho na maibigay natin sa kanila. Construction worker pwede, kung panimalay, boy, yun lang po yung maririto ko sa pagtrabaho. Kung willing ba sila magtrabaho ng ganyan para mabigyan natin ng kinabukasan yung mga tao na kapaglakad-lakad lang sa gilid, nakatambay dyan sa mga kalye, daan, tega. Yun idol, yun yung mga priority ko na gusto kong tulungan kasi yan bagay na yan, napagdaanan ko po yan. Yung walang wala po din ako na may tumulong po din sa akin na isang tao. Tinataguyod ko yung pamilya ko, daming hirap sa buhay ko mga idol. Dami kong pinagdaanan sa buhay, kaya yung mga tao na nahirapan dun sa mga pagala-gala ng mga sabi laman ng mulubi na dapat sana yung yan yung mga tutulungan natin. At masakit man sa dibdib ko makikita man sila yan, kasi idol, isipin natin, kompleto sila ng paa, kompleto ng kamay, walang diferensya. At yun yung priority ko na pagbigyan ng bagong kinabukasan. Baka sa bandang huli mga idol na makita ko si kuya doon at may surprise ako sa kanya, ibibigay ako sa kanya. Sana matulungan niyo po ako at gabay niyo po ako. At sa mga pag once na matulungan ko na si kuya at mabigyan ko ng okay na buhay mga idol, maghanap na naman po ako ng ibang matutulungan na tao. At salamat sa suporta sa akin idol, mga follower ko dyan, subscriber ko, salamat sa pagsuporta. At inangat nyo ko. At ako po'y nangako po na pag makaahon-ahon na din ako, at ako po talaga ay tutulong sa mga tao na ganyan ng hinahanap ko na makaahon sa buhay yung mga tao na nangailangan. Sana po tularan po natin yung pagbablog ko na ito yung simbolo na Tutulong ng tao, tutulungan natin yung mga tao na nangailangan, yung hirap sa buhay. Kasi idol, yung isang ano ko, nagbablog man tayo pero pipiliin po natin yung taong nangailangan ng yung nahihirapan. Tingnan nyo idol, yung nakikita sa nakahiga sa mga daan, sa mga kalye. Dapat sana yun yung tutulungan natin. Kasi pagbigyan natin ng pag-asa ng makaahon sila sa kahirapan nila. Di nila alam kung ano yung gagawin nila dahil wala silang ano na sa buhay, kumbaga di nila alam kung anong gagawin nila para makaahon sila sa buhay nila. Kaya po ako nag-ano po idol, nagba-vlog po ako, sarili po ko po ngayon nagba-vlog ko. Dahil inisishare ko po yung pagtulong ko sa mga tao nga nangailangan po. Kanina doon po ako sa 7-Eleven, may alam po naman nyo na may taga bukas pinto, bukas pinto at tinanong ko kanina pero di na ako nagdala ng cellphone idol. Kusa na lang po siyang nilapitan doon, tinutulungan ko. At di ko na po kasi na video kasi iniwan ko po yung cellphone ko na lubat kasi yun. At sadya naawa po ako doon ni kuya kanina at na init kanina at doon lang siya. At yun na, tinulungan ko kanina.